Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa pakikipag-date, panliligaw? Bagaman ang salitang panliligaw ay hindi matatagpuan sa Bibliya, binibigyan tayo ng ilang simulain na dapat sundin ng mga Kristiyano bago magpakasal. Ang una ay dapat tayong humiwalay sa pananaw ng mundo sa pakikipag-date dahil ang paraan ng Diyos ay sumasalungat sa paraan ng mundo. Ikalawang Pedro two twenty. Bagamat ang pananaw ng mundo ay maaari makapag-date sa paligid hanggat gusto natin, ang mahalagang bagay ay matuklasan ang katangian ng isang tao bago gumawa ng anumang pangako sa kanya. Dapat nating alamin kung ang tao ay isinilang na muli sa Espiritu ni Kristo. Juan three three to eight. At kung siya ay may katulad ng pagnanais na maging katulad ni Kristo. Filipos two five. Ang pinakalayunin ng pakikipag-date o panliligaw ay ang paghahanap ng makakasama sa buhay. Sinasabi sa atin ng Bibliya na bilang mga Kristiyano, hindi tayo dapat magpakasal sa isang hindi mananampalataya. Ikalawang Korinto six fourteen to fifteen. Dahil ito ay magpapahina sa ating kaugnayan kay Kristo at makompromiso ang ating moral at pamantayan. Kapag ang isa ay nasa isang seryosong relasyon, nakikipag-date man o nanliligaw, mahalagang tandaan na mahalin ng Panginoon ng higit sa lahat. Mateo ten thirty-seven. Ang sabihin o maniwala na ang ibang tao ay ang lahat ng bagay o ang pinakamahalagang bagay sa buhay ng isang tao ay idolatriya. Ito ay kasalanan. Galacia five twenty, Colosas three five. Gayun din, hindi natin dapat dungisan ang ating katawan sa pamamagitan ng pakikipagtalik bago ang kasal. Unang Korinto six nine, thirteen, Ikalawang Timoteo two twenty-two. Ang sexual na imoralidad ay isang kasalanan hindi lamang laban sa Diyos, kundi laban sa ating sariling katawan. Unang Korinto six eighteen. Mahalagang mahalin at parangalan ang iba gaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Roma twelve nine to ten. At ito ay tiyak na totoo para sa isang panliligaw o pakikipag-date. Manliligaw man o pakikipag-date, ang pagsunod sa mga simulaing ito sa Bibliya ang pinakamabuting paraan para magkaroon ng matatag na pundasyon para sa pag-aasawa. Isa ito sa pinakamahalagang desisyon na gagawin natin kailanman. Dahil kapag nagpakasal ang dalawang tao, sila ay nagsasama sa isa't isa at nagiging isang laman sa isang relasyon na nilayo ng Diyos na maging permanente at hindi masira. Genesis two twenty-four, Mateo nineteen five.